Video ay flex lang natin ang aking beautiful girl. Bagong gupit. Ayan, nangangati siya. Meron siyang allergy. Thank you for watching my videos. God bless. Ito po ang aming Yumi, bagong gupit. Ayan, dami niyang kati-kati sa katawan. Yumi! Bagong gupit sa aming Yumi! Yumi! Oh, ay, ang dami niyang ano, oh. Nangangati yata siya. Yumi! Yan, sa aming Yumi, ano. Sa sopa siya nahiga. Yan. Aming cute na baby. Malapit na siya mag 2 years old. Ayan siya sa aming, yan, nangangati siya, oh, kaya ang dami niyang ano. Kakapagupi, kakagroom niya lang ngayon. Dinala ko sa ano, pinagupitan ko siya. At yung kuko niya, yan, hanggang ganyan lang kahaba yung kuko niya. Hindi na pwedeng iklian. Kasi malaman na. Kaya, Yumi! Beautiful Yumi na siya. Beautiful Yumi. Oh, ayan si aming Yumi. Watching my videos and don't forget to like, subscribe, and comment. Babush!